Ay nako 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 mga idol, ito na, ipinaliwanag na mismo ng player development coach ng Sacramento Kings na si Jimmy Alapag kung bakit bigo itong si Kevin Quiambao na makapasok sa N B A Summer League, particularly sa kupunan ng Sacramento Kings. Ito mga idol ang dahilan. Buo na pala ang kupunan ng Sacramento Kings para sa Summer League noong itong si Kevin Quiambao ay kumontak o tumawag kay Coach Jimmy Alapag mga idol. Naganap yung unang pag-uusap ng dalawa noong Enero nitong taong kasalukuyan mga idol. At dito nga sa unang pag-uusap nilang ito ay buong akala ni Coach Jimmy Alapag na meron ng nakontak ng mga N B A teams ang kampo nitong si Kevin Quiambao para doon siya mag-workout o mag-try out. Ay nako po mga idol, eto ang una nating titingnan. Sino ba sa kanilang dalawa ang may pagkukulang dito? Sa tingin ko, si K Q ang may mas malaking pagkukulang dito mga idol. Alam nyo kung bakit? Kasi siya yung nangangailangan eh. Dapat nung una pa lang, nung Enero pa lang, kinlaro niya na talaga kay Coach Jimmy na gusto niya na magkaroon ng spot dyan sa, uh, team ng Sacramento Kings. Na dapat sinabi niya kay Coach Jimmy na gusto niya mag-workout or mag-try out dyan mismo sa Sacramento Kings. Like ayaw niya na talaga ng iba pang N B A teams. Like dyan lang talaga siya sa Sacramento Kings. Dapat kinlaro niya na yun para si Coach Jimmy eh, hindi mag-assume na yung kampo niya eh may kinuntak na na ibang teams para doon siya mag-try out o mag-workout, di ba? Sa tingin ko mga idol, nahihiya lang talaga itong batang ito, si K Q, na sabihin diretsahan kay Coach Jimmy na, Coach, pwede mo ba akong tulungan na magkaroon ng spot dyan sa kupunan mo na Sacramento Kings? Kasi kung titingnan nyo dito mga idol, sa mga sinasabi ni Coach Jimmy, parang he was under the impression nga na kung sino man yung may hawak kay K Q ay nakapag-usap na sila ng mga kung sino-sino pa mga N B A teams para doon mag-workout si K Q. Kaya, pero alam nyo naman ang Pinoy kasi mga idol, di ba? Mga Pinoy, alam nyo naman na yung sinabi ni K Q na, hey coach, nandyan ako sa Sacramento or nag-workout na ako sa mga N B A teams, no, para sa Summer League. Alam mo yun, indirect way of saying naman kasi yun na, Coach, tulungan mo ako. Nandito na ako sa U S A, tulungan mo ako, di ba? Indirectly lang, kasi nahihiya siguro yung bata, di ba? Ganun lang yung, sa tingin ko, ganun yun eh. Pero ibang level na kasi to mga idol eh. N B A na kasing pinag-uusapan natin eh. Kumbaga parang kailangan mo talagang dumaan sa butas ng karayom para makapasok ka kahit sa N B A Summer League man lang. So ang konklusyon ko dito mga idol, nahiya lang talaga itong si K Q na sabihin directly, no, kay uh, Coach Jimmy na, "Coach, please tulungan mo ako maka, magkaroon ng spot dyan sa team mo na Sacramento Kings." Kasi kung titingnan mo dito, parang ano eh, parang huli na eh, nung kumontak uli si K Q kay Coach Jimmy, huli na. Buo na yung roster ng uh, Sacramento Kings na sasabak sa Summer League. So si Coach Jimmy being an assistant sa Summer League, eh wala siyang say kung sino man ang mga players na magbubuo sa roster nila. So sayang talaga mga idol, huli na nung muling nag-reach out si K Q kay Coach Jimmy. When he said, "I'm ready for any workouts, Coach, I hope I can try to make the team." Wala, huli na. Kasi buo na yung roster ng uh, Sacramento Kings para sa Summer League.